So ito hong Erin May Tatad na ito, ah, naalala ko din po ang testimony nitong batang ito, eh, na- nagamit lang siya kasi siya ang signatory bilang may may-ari ng E M T Trading. Ano po, di ba?
Mm.
Oo, kaya din po nadamay ito at kasama sa mga nas- nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Bottom line dito, Congressman, dahil po sa sinasabi po ni Mark Taguba na hindi nagbabago ang kanyang testimonya at doon din po sa committee report ninyo kung nyo maaalala, hindi naman mangyayari ang lahat ng ito kung wala pong kasabwat sa customs.
Mm. Mm. Mm.
Opo, di ba? So ano, ano sa palagay po ninyo, ah, bagamat may convicted na po dito, para ho talaga magkaroon ng katarungan, para po din kila Mark Taguba, sinasabi nga niya na bakit kami lang? Di ba?
Mm.
So, di ba sa, sa report nyo, sa, sa, sa inyong committee report, meron kayong tinutukoy doon ng mga taga-customs na sangkot din dito?
That is correct. Oh, nirekomenda po namin na magkaroon ng mas malalim pang investigation ang involvement ng ilang uh, customs official diyan. Uh, Ted, no? Uh, kaya nga nagulat kami nung uh, nung sinabi ni Mister Taguba na wala hong tiga customs ang nadawit uh, na ma-filean pero na-dismiss po yung kanilang mga kaso. At sila po ng mga sinasabing facilitator, gaya nung Irene May Tatad, yung E M T, yung consignee for sale, kung natatandaan mo, Ted, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Bumibili sila ng mga consignee, binibigyan ito ng uh, bawat pe, ba, uh, bayad, no? Bawat entry o yung bill of lading na pumapasok, binabayaran nila ito.
Mm.
So siguro sa ganitong paraan, eh, nakita ito na maluwag na sistema sa ating uh, Bureau of Customs na pinilit sakyan ng ating mga sindikato.
Opo, wa- opo, paano ho kaya ito, Congressman?
So,
Ah, ah, hindi ho sa pinangungunahan namin kayo, pero um, considering po na ah, iba na ngayon ang administrasyon. Kasi ho, nung nakaraan, sigurado po, di ba, na maraming takot, no? Ah, yun, yun po naman ang given.
mm,
Ah, di- dito ho kaya, ano, nararapat na mag, mag-reopen ang D O J ng investigation dito? Nang sa ganun po, eh, uh, magkaroon ng bagong testimonya itong si Mark kung siya ba'y credible pa sa D O J para po tumbukin sino-sino ba sa customs na hanggang ngayon na andyan pa din. Oo, na, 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 nakasabot dito kung bakit po ito na green lane, if you recall.
mm, yes, oo. Mm. Yes, uh, Ted, no, ba, maring yan po ang maging laman ng isa sa aming mga recommendations uh, ngayong uh, paggawa namin ng committee report tungkol dito sa issue o sa usapin ng, ng drugs. Uh, pero uh, isa kasi doon sa importanteng uh, matukoy din natin, Ted, no, uh, ano ba yung dapat na pwedeng gawing uh, batas pa, no, nang sa ganun magkaroon ng ngipin At matigil itong ano, ang nabanggit kasi ni ano doon, uh, ni former Commissioner uh, Lapeña sa hearing at ni former Commissioner uh, Faeldon, sinabi nila that they were proposing na magkaroon ng automation.
Mm-mm. Mm.
Eh itong usapin ng automation, kung natatanda ko, nineteen nineties pa ito pinag-uusapan eh.
<laughs> Oh.
So siguro maaaring uh, dito, no, uh, magkaroon kami ng isang uh, uh, malakas na panawagan na i-automate itong ating mga ports nang sa ganun eh less yung human intervention at magkaroon po ng pagbaba ng uh, o pag, uh, pagkawala nitong mga corruption dyan sa loob.
<chuckles> Mm. Mm. Eh, naalala ko po, Congressman Ace, kasama pa po si Senator Bobby Barbers eh. Nung isang hearing, magkakasama tayo, pinag-uusapan na natin yung automation na yan eh.
<laughs> That is correct. Oo nga po. Uh, tama kayo, uh, Ted, no?
Mm.
Kasi uh, nineteen nineties, it was already a subject na pinag-uusapan po ng Senate at saka ng House.
Mhm.
Uh, in fact, mayroon pong malakas na mga panukala noon na uh, i-automate ito, no?
Mhm.
And that marami na pong commissioner ang dumaan at uh, hindi po napatupad ito.
Okay. Mhm.
Siguro dito sa Quintacom uh, na pinangungunahan ni Congressman Joey Salceda, eh malamang ito po ang matalakay at maging isang uh, uh, solusyon dyan sa problema sa pagpapalusot ng mga kontrabando sa ating Bureau of Customs.
Mhm. Okay.